Basahin ko na. Ito pong uh, statement ng Iglesia ni Cristo galing po sa tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo. Pahayag ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga investigasyon ng malawakang katiwalian sa mga flood control projects. Ang Iglesia ni Cristo ay payapang nagmamasid mm. sa kasalukuyang nagaganap sa Pilipinas, kalakip ang pananalangin sa Diyos na sana ang makapamayani sa ating bansa ay ang kapayapaan at katarungan.
Mm.
Ang mga pagtatalo-talo at pag-aalitan na ibinunga ng malaking eskandalo ng katiwalian sa libu-libong flood control projects ng kasalukuyang administrasyon at ang mga pag-aawayang pampulitika ang dahilan ng mga kaguluhan ngayon sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakita namin ang ginawang hakbang ng pamahalaan sa layuning alamin ang punot dulo ng mga napaulat na mga anomalya sa mga nasabing proyekto.
Mm-hmm.
Bukod sa sinimulang mga pagdinig tungkol dito ng Kamara at Senado, ay itinatag din ang Independent Commission for Infrastructure, I C I. Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lamang sa magiging resulta nito na dapat ay totohanan at mapagtitiwalaan, kundi kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalinlangan. Gaya ng nararapat, kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong piso sa kaban ng bayan.
Yon. Yon. Yun ang maganda dun. Malinaw yun. Yung pinakaugat. Ha? Ako sa tingin ko, merong uh, pahiwatig yun. Pinakaugat ang ating tumbukin. Ika nga. Wag lamang yung mga D P W H official o di kaya yung mga kontraktor. Tanda natin, hindi naman po makakagalaw yung mga animal na yan kung wala hong mga sumusuporta sa kanilang politiko. At higit sa lahat, wal, hindi ho yan makakagalaw nang wala pong basbas nung nasa kataas-taasan. Mga banateros, nagsisimula ang budget saan po? Sige nga ho, kayo na hong sumagot. Saan po nagsisimula ang budget? At saan din po nagtatapos ang budget? Siguradong alam mo ang sagot. Kung saan nagsimula ang budget, kahit ano pang lintik na uh, amendment, insertion, o kung ano-anong pa man yan. Pinapalitan lang yung pangalan eh. Dati P D A P yan eh. Diba? Naging pork barrel pa yan. Kung ano-ano yan eh. Basta anything na ipinasok ng mga congressman, kung ano man ang tawag dyan, eh, ibig sabihin niyang pera na yun na pinasok, inamin, ininsert, o kanong pantawag nila dyan, yan po ay may problema na ho tayo dyan. Okay? Pangalawa, ang tanong, yung pinasok ba na yon, sinang-ayunan?
Kasi kung hindi naman sasang-ayunan at hindi pipirmahan ng kataas-taasang hukuman, <laughs> hindi, hindi hukuman po, kataas-taasang uh, pumipirma niyan, eh wala akong mangyayari. Di ba ho? Kaya nga ang uh, punot dulo nito eh, sabi nga ng ating, uh, eto hong si, pasensya na po ah, itong kagalang-galang na uh, namumuno din sa iglesia, ay sinabi niya nga eh, yung pinaka ano, pinakaugat. Di ba? Yun dapat ang puntiryahin. Yun talaga ang dapat managot.
Sa panahon pa naman ng paghihirap ng mga mamamayan. Ito ay para mailapat ang katarungan at harinaway upang hindi na tularan pa ng iba.
Yan.
Subalit, hindi ito mais- magagawa kung ititigil na ang investigasyon ng Senado, gaya ng napapabalitang gagawin ng liderato nito dahil sa hindi malinaw na dahilan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gayun din, hindi rin makatutulong ang investigasyon ng I C I sa palihim nitong pag-iimbestiga. Ano pat anuman ang maging resulta nito ay posibleng hindi maging katanggap-tanggap sa mga mamamayan at makadagdag lamang sa nagaganap na kaguluhan at kawalang katiyakan.
Ayun.
Kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang investigasyon.
Yan. Ayan. Kasi nga ho, di ba, maalala ninyo, dalawa yan eh. Yung Blue Ribbon Committee sa Senado, eh, alam naman natin, medyo nag-pause ngayon, di ba? Tumigil ngayon. Kesyo, ang dahilan nila, walang gustong tumanggap ng chairmanship sa ano. Eh, ba't di nyo ibigay sa minority? Yung palusot ninyo, nakakairita. Kung walang, walang gustong tumanggap, ba't di nyo ibalik kay Marcoleta? Ayan ang palusot nyo para hindi matuloy yung Blue Ribbon Committee uh, na pagdinig. Anak ng katarantaduhan nyo naman. Tapos eto pa, yung I C I, nasabing independent daw, pero ayaw naman nila ng transparent. Ang sinasabi ngayon ng iglesia ay dapat transparent. O, ayan, sila na po nagsasabi, dapat transparent, bukas sa mamamayang Pilipino. Kung hindi, pagdududahan yan.
Naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan, kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwaliang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan.
Mm. Mm-hmm. Yan.
Isa itong kahayagan ng sinseridad ng mga kinauukulan. Nakalagda po ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po, kapatid na Jen, kapatid na Nelson.
Maraming salamat po ka Edwil. Magbabalik pa po ang
So, ayan po ang dalawang panawagan po ng iglesia. Ha? Ang panawagan po nila ay one, ay dapat ipagpatuloy Kaya alam mo, ako nakakakita ko ngayon ng ano eh, ng, uh, ng uh, para bagang ayaw nilang ituloy, tapos ang palusot, magre-resign si Lacson at walang gustong tumanggap. Sasabihin nila, oh, no, no, no one is worthy of uh, uh, to be there. Kasi dapat sa majority, di ba? Yun yung palusot nila. Pero wala naman pong nagbabawal na ilag ibigay sa isang uh, minority, sabihin, dun sa opposition. So pwedeng ibalik kay Marcoleta, eh, ba't ayaw nyo ibalik? Papalusot kayo, ayaw nyo ibalik? Napaka-obvious nyo naman. Eh, ayan na nga po isa sa panawagan ng I N C. Dapat magtuloy-tuloy. Okay? Anyway, pangalawa, eh yun nga sa I C I, dapat talaga transparent. Hindi naman pe pwedeng hindi transparent para sila nag-imbestiga. Di ba? Eh ngayon nga may pagdududa na eh. May pagdududa na nakasangkot ang presidente dito sa malawakang korupsyon na ito. May pagdududa na eh. May meron ng allegation ika nga na kasangkot siya dito. Dahil nga pinsan niya yon, at the same time, merong mga delivery sa malapit sa Malacanang na pwede namang gawin ang delivery doon sa bahay sa The Fort ni, ni Romualdez. Bakit malapit sa Malacanang? Tapos at the same time, kung sino man ang nakakapuntirya na kay Romualdez, eh talagang, alam mo yon, inaano ng propaganda. Nagsimula yan eh kanino? Kila Chiz Escudero, di ba? Nung binabanatan niya na si Romualdez, ayan na. Kung ano-ano na ang pinagbibintang, di ba? Kita ninyo eh, may pattern eh. Kay Chiz Escudero ganun eh. May pagbibintang kaagad eh. Oh, oh. Eto na, oh. Sasabihin nyo, ganyan-ganyan. Oh. Tapos, pagkatapos niyan, sino pa yung sumunod? Si, ano, si pangalan nito, si Magalong ngayon. Di ba? Kung ano-ano na namang akusasyon na inaano nila kay, kay Magalong. So makikita mo talaga may pattern. May pattern talaga. Anyone who names uh, Romualdez, eh nagkakaroon ng malawakang uh, paninira, malawakang uh, propaganda para sila ho ay siraan sa publiko. Eh alam naman po natin, ladies and gentlemen, <laughs> alam naman po natin mga banateros kung sino <laughs> may troll farm. Tingnan nyo lahat ng pumupuri kay Marcos sa, sa social media. Tingnan niyo. Ninyo. So nakikita tuloy ng mga Pilipino na parang, sandali, basta talaga Romualdez ang ano, parang uh, kasangkot ang Malacanang na naninira.
Di ba? Parang ganun ang dating. Yun ang uh, duda ng taong bayan. Oh. Eh, ito nga mismo si ano si si girl. <laughs> Aling Claire Castro. Oh. Kasangkapan niyan eh, kay Magalong. Kita mo naman kung papaano niya binira si Magalong. Naku po, talaga maganda itong ginagawa ni girl. Ito muna, yung uh, sabi nga ni ano ni uh, Magalong, eh ito kasi si Magalong todo-todo na rin eh, di ba? Sinabi niya gusto niya ipakulong si gusto niyang makulong din si Romualdez. Dapat daw makulong din si Romualdez. This time naman, si sabi niya, malamang si Romualdez ayaw pauwiin si Zaldy Co. O, pakinggan natin ha.
Now, I interviewed former Ombudsman Conchita Carpio Morales, and she said what she finds inconsistent is, at this point, Malacanang or the president could already order the cancellation of Zaldy Co's passport.
Mm. Mm. Yon.
So even the former speaker, Martin Romualdez, could have ordered that, but they didn't.
Aha.
So ang pananaw ni Morales, the former ombudsman, is in effect, they're really protecting Zaldy Co para hindi umuwi.
But did it? Nako. Mm. Yon.
Ah, ako, naniniwala ako dyan, Juan. Ano, sa akin naman is uh, uh, it is more on the impact on uh, former, former Speaker Romualdez. Uh, sa tingin ko, mismo si Speaker Romualdez ayaw niya umuwi si Zaldy Co eh.
Mm.
Kasi otherwise, siya lang talaga makakapag-implicate sa kanya eh. Uh, kung papaan, paano yung sistemang ginawa nilang dalawa.
Pero may punto eh, di ba? May punto po mga kababayan. May punto po ito si Magalong. Di ba? At may punto rin naman yung sinasabi nung uh, Carpio-Carpio na yun. Na sinasabi nga, eh, kung talagang desidido sila, eh bakit pwede nilang kansilahin yung passport? Eh, ang balita, di ba? Eh, pa, pa, kung saan saan napupunta to si Zaldy Co, di umano, di ba? Allegedly, parang uh, wala naman daw sakit. Oh. Oh, by the way ha mga kababayan, wag po tayo maniniwala dun sa mga picture na lumalabas na si Zaldy Co ha, kasi A I po yun. Nako po, pag kayo ho, shinare nyo yan, nako, madedelicate ang account ninyo. Gawain po nila yan eh, yung magpalabas ng fake news, tapos pagka para may mabiktima, pagka shinare ninyo, eh biglang maaano yung inyong account. Kaya ingat kayo dyan mga kababayan. Anyway, yun na nga, sana kung talagang desidido sila pauwiin, bakit hindi nila uh, tanggalan ng passport? Pwede naman nilang gawin yan eh, kung talagang desidido sila.
Now, I
Wait ah, wait ah, sorry. So, ang problema kasi, parang ayaw naman nila eh. Para bagang, ayaw mo na siya dyan. Kasi nga, siya yung magiging parang Magtuturo. Tuloy natin yung part na yun ha, kasi maganda pa yung sinabi niya doon eh. Wait lang, ulitin natin. Sorry.
Now, I interviewed former Ombudsman Conchita.
Ayan.
Marami pang nakakaalam eh.
O yan, ayan, yan.
Mm-mm.
O.
Mm-mm. Ang mahirap lang, ang mahirap lang sa I C I, and it's good we're talking about this, even if they mean well.
Marami pa alam.
Ang mahirap is among the three of them, nobody's ever been a politician, and I don't mean that that there should be a politician, but nobody knows the inner workings of Congress. Yun ang mahirap. Because all of those are, right? Hindi nila alam paano ang kalakaran sa Kongreso.
Yes, right. Yeah, I think that tama. You hit the nail there, uh, Karen.
Oo, so, di ba? Parang like Rogelio Singson, extremely upright, but he's a professional, private sector, and D P W H secretary. So, iba yung expertise niya. Um, the other commissioner is accounting, right? Uh, more or less accounting.
Yes. So.
And uh, the head of the commission is legal. But nobody really knows how insertions are put in. Wala sa kanilang may alam.
Yes, so it's a sharp curve, learning curve sa kanila talaga eh. Uh, pag nag-uusap naman kami, talagang kita mo talaga rin yung, kwan eh, yung kanilang desire to really learn fast. Pero alam mo, napakabilis din nung sitwasyon kasi. At ang malaking pressure dito, Karen, is the expectation.
Oo.
Mm.
Yeah.
Expectation ng tao na, o bakit wala pang nakukulong? Hindi nila kuminsan naintindihan na may proseso.
Ayan. Alam mo, naintindihan natin yan mga kababayan, yung uh, may proseso sinasabi. Uh, kaya lang, yung kasi yung ano eh, yung bang political will, pwede mo naman kansilahin yung passport, bakit hindi gawin? 'Di ba? Ang daming pe pwedeng gawin para map- kung talagang gustong mapauwi si Zaldy Co, oh, ngayon pa lang, pwede na rin kansilahin yung passport ni Romualdez para hindi na makaalis.